Sana kaya yung mga pang summer race natin, no? Para makapasok na at makakain. Sa labas pa. So sobra na init dito ngayon mga kalipad, kaya ito. Medyo takip tayo. So, ngayon maaga pa lang, siguro mga 7:30 pa lang, sobrang init na rito sa loob, sa taas. So mga kalipad, i-reveal natin, no. So good morning, good morning sa ating mga kalipad, no. So eto, nandito tayo sa loob ngayon, no. So bali 8:30 na, tinanghali tayo. So ito mga kalipad, binalik na natin yung pairing yung for the last 3 days or 4 days, no. So ayan, binalik na natin yung mga pairing nila. So after 4 to 5 days, no, ayan, nag-itlogan na naman sila. So ito sana goods na. So ito wala pang itlog at saka ito kababalik lang, no. So bali ito is kinambyo natin yung itlog nito. So binaklas ko muna uli yung pares. So siguro mga after 4 days ibabalik uli natin. Ang itlog nito is nandito. Linipat ko muna kasi iisa lang naman yung initlog. So ito is, ito pisa na rin, no? So pisa na rin halos yung nandun sa may baba na 3 pairs. Ayan. So ito is siguro mga this week magpipisaan na halos lahat ng mga itlog lang. So try tignan natin. Ayaw niya nang ginagalaw siya. So ayan mga kalipad, pisa na yung dalawang itlog nila. Pero yung isa dyan na kulay yellow, yun, yung nandun sa may dulong-dulo is anak nito. Ayan. Binaklas ko na muna at nilipat. Total, isa lang naman yung itlog nito. Tsaka isa lang itlog nito. Pero sabay din naman, nilipat ko na sa kabila. So ito, wala pang itlog, no. So ito, hinarangan nga pala natin kagabi bago ako umuwi, no. Umakyat muna ako at dumaan dito sa loob. Kaya ako hinarangan dahil ako baka mamaya umulan ng malakas. So masayang na naman yung itlog. So ayan, meron na yan. Bago na uli yan, bagong itlog uli nila yan. Dahil nag-produce na nung una, medyo sablay. Ito na lang ang wala. So ayan mga kalipad, magpapakawala muna tayo. Wala na ba?
Medyo late na silang lumabas ngayon. So bali ang oras natin ngayon ay, ayan, time check tayo, 8:30 na. So medyo ngayon hindi naman masyado mainit ang araw. Medyo malamig-lamig dahil umulan kagabi. Hindi lang natin alam mamayang tanghali. So mamaya is magte-training na naman tayo sa truck ngayong Saturday, no? So ayun mga kalipad, magpapakain muna tayo habang umiikot sila, no? So magpapakain muna tayo ng mga breeders natin. Tsaka to, yung mga sisiw na inakay. Na yung mga papisa natin. Ayan. So ito, binaklas ko muna. Bali, anak niya is nailipat dito. Ayan, namisa na. Babalik natin yung pairing niyan. So ito, paitlog pa lang. Ito, paitlog pa lang. So ito, kababalik lang din natin at dalawa na itlog. So ganun din dito. So ito, pisa na rin. Ayan. So ito, hindi pa pisa. So ayan guys, kalipad, magpapakain muna tayo ng mga flyers natin dito, no?
One eternity later.
So ayan guys, mga kalipad, no? So eto, magre-ring na tayo ng isang ibon. So ito, ang ganda pa naman ng puso to. Pero susuksukan lang muna natin siya ng old band. So ano, bali apo to ni Bios. Tapos sa side ng kak na tatay niya nito is Abuyog Finisher at saka first overall Tacloban. Yun. Yung lola niya is Abuyog Finisher and then yung lolo niya is Tacloban overall. So pero isusuksok muna natin siya is old band. So ayan. And then re-record na natin sa record book.